Hello mga kabeshi! Welcome to my YouTube channel, Intro Paso!
Beshi, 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 andito ako kay Mutya, guys. Uh, pinasara namin siya ng aking husband. Um, ah, kasi yung grupo, di ba? Um, maya, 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 punta ako doon, uh, iyan ko to send ko sa G C. Ah, ito lang, pinakita ko lang yung bahay, yung pinasok namin na lugar dito ng Mutya, guys. Andito, dito kami. Ito yung kanyang, ano, mamaya kakausapin ko yung mga anak niya, guys, ha? Wait, wait, wait. Dito
Ito kami sa mansion ni ano, Mutya guys. Kausapin ko yung mga Junakis niya guys. Ito si Mutya guys, oh. Tanggalin mo yung face mask mo, Mutya. Yan si Mutya guys. Yan yung ano, yan ang over-over supportive sa aking L S guys. Siya nag-aayuda sa aking L S, L S guys. Siya nagpapaguhit sa aking mga participant dyan guys. Kaya uh, from the group of Team I Angels, uh, we always supported ko ano, to Mutya guys. Gusto ko lang makausap kasi yung mga Junakis niya guys. Tatlo pala yung anak niya guys, tatlo. Yung panganay niya pala nasa Masbate, sa pesa ma mama niya. Yung dalawa nandito pala sa kanya guys. Nandito sa kanya guys. Kakausapin ko muna sila guys ha. Tingnan nyo guys, nag-ano siya, nagsiset up si ano, Mutya ng kanyang stand guys. Kasi interview ko yung dalawang Junakis niya. Mary, Mary, Ana, Ugayat, salamat, salamat, salamat sa iyong pabigay. Ibibigay ko lang sa akin itong cash, hindi ako bumili ha. Kasi sinabi ko sa iyo, hindi ako bibili, ibibigay ko sa akin ng cash para dagdag budget nila ha.
Hello po guys, ito po yung bunso ni ano, Mutya guys. Ayan po yung pangalawa niya. Halika to be. Ito ka be, sik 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 tayo to be. Ito yung pangalawa niya guys, na anak. Yung kanyang panganay pala nasa Masbate, sa mama niya. Kaya akala ko four guys, sa kanyang anak, tatlo pala guys. Naghahanap pa daw siya ng isa pa na ma...
<laughs>
<laughs> Sorry, sorry guys. Eto guys, ano, interviewin ko lang sila guys ha. Kasi syempre, di ba, mga bata sila. Ilang taon ka ba? seventeen. Tapos fifteen, magsi seventeen siya. Magpi fifteen.
eighteen yung panganay.
Tanga eighteen yung panganay niya.
Magbe-birth- magbe-birthday ngayong linggo.
Ay,
Mag eighteen na, di ba?
agoy ako.
Wala. <laughs> Wala.
Hmm.
Hindi, grabe talaga yung ano, sitwasyon talaga sa panahon ngayon. Kaya,
Ano, ano yun si ano? Host Madam, ito yung mga anak ni Mutya. Host Madam Rampadorang Inday. Pinuntahan ko talaga sila, guys. Kasi gusto ko talaga makita yung setup nila, guys. Ah, kasi ayun din nung plano ko talaga, guys. Makita ko yung setup, pati yung mga anak niya, guys. Kaya nung sabi ko kay Mutya, chinat ko si Mutya kagabi, mga, mga eight yata yun, nine, nine, eight, nine P M. Sabi ko, ano, ah, day off ang aking husband, punta kami dyan sa inyo. Sabi niya, sige, abangan ka namin. Kala mo naman, kala mo talaga, gangster, <laughs> abangan ako, guys. <laughs> Ito, guys, oh, ang anak niya, guys. Ang ganda, guys. Ang gwapo. Ang ganda. Mas pogi nung ano niya, bunso, guys. Sana all. <laughs> Ito ba, pakita mo mukha mo, be. Sige, ako, naku, nahiya siya.
si Mami.
Naku, nahiya siya. Nahiya siya, guys. Nahiya siya, guys. Ano, ano niyo, be? Um, anong araw-araw niyong gawain, be? Pag kunyaring ano, ah, pag si papa mo nasa biyahe.
Module.
Ma?
Module.
Nagmo-module kayo. Tapos sino nagluluto ng ano nyo, ng pagkain nyo? Ano binibili nyo? Luto na?
Oo, oh, ulam na lang.
Pati kanin.
Hindi, may rice cooker naman ako.
Ah, ah, ulam, luto. Kasi guys, busy si Mutya, guys. Ano kasi, single parents, guys.
Walang time.
Single parents si Mutya. At tapos, syempre, mga anak niya module. Kaya nga yung pangako ng aming host madam kay papa mo, ano, cellphone yata. Ah, sa ano yata, G L S ni host madam, December.
Hmm, yung ano,
Ah, tama-tama na dito na si host madam, December, darating siya kasi. Ang gusto nga ni host madam daw, ah, bakasyon muna sa sa akin. Sabi ko, welcome, welcome, welcome na si host madam Rampa sa bahay.
malaki ang bahay mo doon eh. Buti malaki na ipon ni Bossing pang ano.
<laughs> Sabi ni host madam si L S ko, sabi niya, oh, Beshi, ah, sa ikaw na magano ng cellphone. Naku, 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 host madam, kung meron lang, di na kailangan magsabi. Alam mo naman, sagad na sagad. Pagawa ng bahay lang, pagawa ng bahay. Ikaw, be, anong ginagawa mo, be? Ikaw, bunso. Bunsoy, bunso. Module ka din.
Dito lang yan.
Hindi po, wala pa kasi magamit.
Ibig sabihin dito nag-enroll?
Nakapag-enroll
Nag-enroll yan.
Tapos, anong ginawa, ginagamit niya?
Ito.
tuwing gabi lang.
Pagka, hindi kasi pwede maiwanan din sa kanya kasi may minsan nalilibang sa laro.
Gabi. May ginagawa. May
Eh,
Be, pag ano niyo pag-aaral niyo, be. Kasi ang hirap ng buhay mga malangga. Diyos ko.
Yung aking, yung, Diyos ko, Diyos ko. Hirap kaya guys. Yung, ano nyo guys, papa nyo guys. Bay ha? Alam nyo ba guys, sa, sa grupo namin, nakilala ko si papa mo ilang months pa lang, no? Ilang months pa lang tayo nagkakilala, no?
Oo.
Nung nag-L S ako, pumasok siya sa akin. Saan ba kita nakadikitan? Nakadikitan ko yata to siya, guys. Tap
Di doon to nag-umpisa sa kay Kasangkayan Y T Channel. Tapos
Kasangkayan.
Suwaray.
Hindi ko tanda eh.
Tapos tinulak ako sa nagbigay sa ano eh.
Oh.
Or nadaanan ko yung channel mo. Na ano, Bisaya eh.
Ah. Ayun guys, ano, ilang months pa lang kami nito ni ano, ni Mutya guys. Ilang Mutya, ilang beses, ilang, ilang buwan pa lang kami mag-ano sa ano nito guys.
Si teacher nga, di ba yun? Kasabay-sabayan, ang bilis.
Ah, si Teacher Trixie monetize na si Teacher, Teacher Trixie.
Ang bilis. <laughs> Ang bilis. Sabayan ko yun doon eh. Doon kami pang-abot doon eh.
Ay, siya yung inayudahan mo dati. Yung unang pasok mo sa akin.
Hmm. Ah, yan.
Oo nga pala guys, naalala ko guys. Yung, si Teacher Trixie, siya ang unang inayudahan ni, ano, ni Mutya sa aking L S guys. Pumasok sa akin si, ano, si uh, Trixie nun guys. Ano pa ang bahay nun ni Trixie guys? Nasa, nasa three hundred pa lang yata, no?
three hundred plus.
three hundred plus pa lang guys.
three hundred plus.
Tapos inayudahan niya. Inayudahan niya talaga si Trixie guys. Kaya nga gusto ko, uh, gusto ko talaga kay Mutya guys. Hindi ka, ah, ah, hindi na ako kailangan magsabi guys. Minsan sumusobra na siya. Minsan sabi niya, sorry mami. Sabi sa akin, sabi ko, okay na yan, okay na yan. Pag sinabi ko guys na isang guhit lang guys, ginagawa niya, din, ginagawa niya yung dalawang guhit, guhit guys yung tao. Kaya inisip ko kasi guys, syempre, ano, dalawang guhit. Ano din eh, lagas din eh, sayang. Sayang yung effort, pagod.
Mayroon kasing, mayroon kasing dinikitan ng dalawa, umiikot na kaya sinusobrahan ko na na ano din, pinupunan, ganun.
Ah, kaya pa. Ibig sabihin, dalawa na lang pala yung ano niya.
Hmm, yung ganyan.
Dalawa na lang pala yung ano niya, kulang.
Kasi nakikita din nila yan eh.
Hmm. Eto, house, madami mga ano, anak niya. Ni ano, ni Mutya. Dito kami sa mansion niya. O, diba, kasyang-kasya na si Beshi dito, guys.
Sa mga tirahan ng ano, mga mahihinang nilalang. <laughs>
Agoy! Walang mahinang nilalang. Lahat tayo malalakas. Lahat tayo malalakas, uy. Ito yung bigay ni Mary, ha?
Si Merit talaga, ma ano din siya, no?
Mm. Sabi nga niya, bigay, bigay, bili ko daw ng ano, ah, ano, ah, tinapay.
Ano, ano.
Sabi ko, hindi, bibigay ko na lang ng cash. Kasi pang ano, mga bata nga ba? Siyempre, pag may, ano, pag, pag-load. Ako, mahirap kaya mo, ano, magpa-load, oy.
Oo. Yan yung ano. Dito ko to ibigay sa ano.
Diyos ko, hirap magpa-load.
Dito sa aking ano.
Ayan, guys. Binigay ko kay Mutya, guys. Binigay niya sa anak niya, guys. Siyempre, ah, ang isip ko kasi, ang isip ko kasi, um, Yung pagkain kasi guys, madali lang yung hanapin guys.
Mga pang-allowance, allowance talaga nila yan sa ano.
Kayang ano ni ano.
Oo, pwede naman ano yan.
Ang iniisip ko kasi yung pang-online ng mga bata, yung pang-load-load araw-araw. Ah, fifty pesos daw, fifty pesos, pang ilang days lang yun be, na pang on, ha? five, three days. O tingnan nyo guys, fifty pesos, pang online ng three days lang yung guys, three days. Ikwenta nyo po yun sa one month. Ikwenta nyo po sa one month. Eh, dalawa po silang nag-online dito. Itong isang bunso niya, gabi na lang din nagpasagot doon ng module.
Oo, nag-aano yan.
Kaya sabi ko nga, kagabi ko pa yung nano si Mary, eh no, nag-ano man siya sa akin, sabi ko, Mary, ibibigay ko to ng cash, hindi ako mag-aano, hindi ko bibili to ng pagkain. Kasi iniisip ko, ang pagkain kaya ni Mutya, one hundred pesos, kaya niya yon sa isang araw. Ang panload ng mga bata, yun ang iniisip ko. Buti na lang dalawa yung nasa kanya, yung panganay niya, tat-, tatlo pala anak niya, yung panganay niya nandun pala sa, mag, sa nanay ni Mutya, guys, ni Magnitong Kaibigan, guys. Please naman, guys, supportahan po natin si Magnitong Kaibigan, guys. Ah, super legit po yan siya, guys.
Anong sukat ng paa mo, Busing?
Hmm.
Anong sukat sa kumbat mo?
Hmm, dami ko kumbat.
Mayroon <laughs> hindi ako dyan nakatabi. Hindi ko nagamit yan.
Ano, guys?
Tin hat.
O, tingnan nyo, guys, nag-usap sila tungkol sa combat. Nagyayaw-yaw ko dito, di ba? <laughs> Ano, guys, yun ang iniisip ko talaga, guys. Kaya sabi ko, kung meron lang ako talaga, guys, pera, guys, bakit hindi? Kaya lang medyo gipit ngayon si Beshi. Dahil, syempre, hirap na hirap.
Hirap. Yung biyahe kasi namin, ano?
Hirap ng buhay ngayon talaga.
Altern alternate talaga yung biyahe kasi namin.
Tingnan nyo, guys, si Mutya, guys, ha. Siya muna, yan ako.
Three times a week lang.
Huwag ka lang malalaglag. Malaglag ka, yari ako.
Hindi yan matibay yan.
Bumaba ka. Ba, Mutya.
Hindi na maangat yan. Ayun, cameraman ha.
Sige, dyan ka. Ayan nga, guys, si Mutya, guys.
Ay, nandito na. Hi guys.
Ayan yan, guys, siya.
Welcome to my vlog. <laughs>
<laughs> Si Magnitong Kaibigan po siya, guys. Ah, siya po ang supporters ni BeshiWapz sa kanya pong L S, guys. Siya po ang nagpapa-, nagbibigay sa inyo ng banana, guys. Siya po nagpapaguhit sa inyong mga bahay, guys. Sa inyong mga laga, siya po ang bumabawi, guys.
Ah, marami laman ito.
Oo. Kaya gustong-gusto ko si Mutya, guys. Kasi, kaya sabi ko nga sa kanya, ah, sabi ko kay Mutya, sabi ko, ah, wag sana wag siyang magbago. Ah, wag sana siyang maano ba, ano yun? Ah, masulot ng iba kay BeshiWapz, guys.
Hindi naman ito mabago.
Baka mamaya malaman-laman ko na sa ibang L S na siya nag-aayuda, guys. Kawawa naman si BeshiWapz, guys. Diba, diba?
Mayroon namang ano. Minsan lang pagka araw talaga ng biyahe.
Oo. Kaya minsan, sabi ko sa kanya, sabi ko, at sabi ni Mary, nagtatampo na siya si Beshi kasi wala ka tao.
Sulyap-sulyap lang ako.
Sabi niya sa akin, Mami, nandiyan ako, nakabigil ako. Kaya ang ginagawa niya, guys, kada mag-L S ako, guys, ah, pinag, nag, ano siya, nag, nag-screenshot siya, sinesend niya po sa akin, <laughs> guys.
Oo, nandyan lang yan naka.
Sinesend niya sa akin.
<clears throat>
Kaya nga sabi ko, super, super, ano ako sa kanya. Tapos ano,
Minsan na, pag mag-ayuda ako kasi, nawawala ako. Gawa ay may pasahero.
hmm, hmm.
Kaya babalikan ko pag ano, pag ano naman. Sabi ko nawala na naman ako nito. Pero naka ano naman siya.
Eh, yung biyahe kasi namin talaga ngayon, M W F, pahirapan talaga.
Kunti pa pasahero, no?
Magkano lang kita, oh, magkano lang kita namin sa kaya nga, inaabot ako ng alas dose, alauna,
Magkano kita mo dyan? Hindi, an anong oras ka nag-ano, start mag-ano, biyahe?
alas sais,
Alas sais ng umaga hanggang?
alas dose ng gabi.
Ang anong kano kita mo dyan? Bali sa ano yan, sa ilang oras na yan?
Kikita ka rin ng mga isang libo.
San libo.
Eh, wala pa yun.
Malinis na yon. Hindi ba, yung malinis na, yung naka, ano ka na, boundary ka na, nakagasolina ka na.
O, mga malinis ganyan, nauwi ko dito, mga limandaan, masaya na ako pag malinis yun. Eh, kinabukasan, gastos na naman. Wala na naman. Biyahe na naman.
Kaya nga, guys.
Kina, other day naman, wala.
Alam nyo guys, ah, ah, hindi ako kay Mutya na ano guys, ah, sa mga anak niya guys. Kaya nga sabi ko, ah, pupuntahan ko talaga. Gusto ko makita yung setup ng mga bata. Ah, gusto ko makita yung mga anak niya guys. Ah, syempre guys, ah, um, iba, iba kasi guys, ay tayo kasi, tayo, tayo, si Mutya kasi kaya nang lumaban sa buhay. Pero yung mga bata guys na ganyan, fifteen years old, magsi seventeen, ah, malabo pa. Ang kanyang panganay pala is mag eighteen daw sa, ah, sa Sunday.
Sunday.
Agoy, agoy. Ah, sana man lang, no, makaano man lang tayo pambiling kahit man lang pansit. Papansitan man lang yung bata, no, doon sa Masbate, sa magnanay niya.
Sabi niya sa akin.
Sana, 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 ano, no, sana, sana mayroong dumating na maraming pera.
Sa akin na ano. Pa, birthday, birthday ko na sa Sunday. Wala ko panghanda.
Oh,
Eh, wala tayong magawa. Ito nga, nag-birthday din to nung kinse. Eh, anong ihanda natin nak? Next year na kung ano, maging normal lang to. Ay, wala nang problema yan. Nag-aabol pa ako sa cellphone nga nito.
sana naging mayaman na lang tayo, no?
Di wala na rin naging mahirap.
Walang mahirap.
Kaya nga, totoo din naman. Totoo din naman talaga yon.
Tama tayo, bossing.
Kung lahat tayo mahirap, wala na.
Lahat na lang eh, nakaupo, nag-aantay.
Kung lahat tayo mayaman, wala nang mahirap.
Ah,
Wala nang magpapayaman sa atin.
kaya pasalamat ako na nakilala ko talaga yung ano, Team Angel, tapos kay Madam Rapa.
Sabihin mo kay, ano, kay Mary, kay Ma'am, kay Host Madam Rampa, kay Heaven, kay Owen, kay Expat.
Eh, oh, Ma'am Mary, salamat. Itong mga yung tao hindi rin sanay magsalita sa ano, sa harap ng camera. Eh, pasensya na kayo. Shout out na lang sa inyo lahat dyan mga Team Angel. Saka sa lahat na sumusubaybay sa channel ko. Eh, ganito, nabisita ko, nakikita nyo yung kalagayan ko talaga. Hirap. Pero laban lang.
Laban lang talaga. Pag hindi ka lumaban sa buhay, talo ka.
Yun nga sinasabi natin, di ba? Ah, sabi nga sa akin ng magulang ko, habang maiksi ang kumot, matutong mamuluktot. Pag humaba naman ang kumot, pwede ka nang umunat, guys. Pwede ka nang umunat.
Yan, tama talaga.
Kaya guys, ang pag-asa na lang, ang pag-asa ni Mutya, yung kanyang mga anak, guys. Ang kanyang kayamanan, guys.
Oo, sila lang naman talagang ano dyan.
O, sila talaga. Number one talaga. Ay, kaya kayo, be, ha? Oh, ano niyo, guys.
Tama mo naman to, masikip. <laughs> Masikip yung bahay ko dito, pero kasya naman kami.
Ang isa mo anak. E, paano pa kung nandito yung dalawa?
Oh, yung isa, eh di gagawa naman ako ng duyan dito sa taas.
Yan, guys, ang anak niya, guys, oh. Yan, guys. Yung mga anak ni Mutya, guys. Alam mo, nagandahan ko yung bata.
Mala, malalaki na yan sila naman.
Oh.
Pero kailangan iba yung ano.
Iba pa rin kasi. Iba-iba. Iba sa panahon natin ngayon.
Kaya nga todo bantay din ako nito sa kanila kasi alam mo ang kabataan ngayon, ibang ano, sa barkada.
Huwag kayo nagbabarkada, be, ha? Mag-aaral muna tayo.
Eh, pagka ganitong area, medyo ano talaga to.
Takawan.
Buti kung nasa, eh daming bata dito.
Ano lang. Ka,
Halo-halo talaga yung
kapit lang tayo kay host Madam Rampa, guys. Tutulungan si Papa mo. Kasi three hundred pa lang yung W H na ito. three hundred, two hundred.
two hundred. Hindi ko pa na-check ulit.
Diyos ko, Maria. Ang, ang tagal niyan. Kala mo ba? Diyos ko, baka buti ka pa next year niyan.
Mga next year siguro.
Next year talaga, February, March yan. Target niyan.
Uh,
Eh ako, hindi rin ako makaplay.
ano lang naman ako. Hindi naman talaga nagmamadali na ano kasi
Ilan taon ka na ba sa Y T?
months pa lang, five months. Dito lang nag-umpisa sa mga alaga ko dito nag ano yung sa mga mutya ko noon.
Kaya yan. Anong mutya? Ah, yung mga ano.
Ah,
Oo, yung mga ba- ano.
uh, yung mga nakapad kong ano diyan.
Oh. Ano, mga ano niyan. Dito siya nag-ano, start ano. Saan mo mga pinagkukuha yan?
Mga binibigay lang din sa akin na ano yan, kalikasan. Tapos magpabili sa negosyo.
Talaga?
Ayan, binili lang niya yan, isa lang.
Ito guys, big ano guys, bigay sa akin yung mutya guys. Yan siya guys, oh. Ang collection niya, mga mutya guys. Ah, bigay ng kalikasan sa kanya guys. Kaya pala ang ginawa niya sa kanyang ano, ang kanyang ninja mutya. Pero ang ano niya, Magnitong Kaibigan, T V Vlog.
Oo, yan.
Yun ang kanyang ano.
Ito may ito may baby dito, baka para magkaanak pa kayo. <laughs>
Ayan, binigyan din niya kanyang husband.
Baka ano yan.
Binigyan din niya kanyang aking husband guys.
Sana.
Sana, pag mayroon na kami, ninong ka.
Ayan. Sige. <laughs>
<laughs>
Ayun na guys, nagkakanino nang narito guys. Nagkakanino lang na.
Dapat magkaanak kayo na kahit isa lang. Pwede na yun.
Yes. Huwag mo na kayo, huwag ka muna mag-boyfriend, be, ha? May boyfriend ka na? Naku, naku, be.
May boyfriend na yan. Isa, pero, pero hindi ko nilulubayan yan.
Mag-aral muna kayo mabuti, be, kasi ah, pa, kayo lang mag-ano kay papa niyo. Kayo lang talaga ano sa papa niyo. Katulad nito, ayaw na yata, ewan ko, sinabihan ko to dati, sabi hindi na raw siya mag-asawa. Sabi niya, Mi, hindi na ako mag-aasawa, Mi. Doon ako sa mga anak ko na lang. Tama rin naman siya, guys. Ang kasi mag-asawa siya, guys, <clears throat> kawawa yung mga anak din niya.
Ah, mag-asawa, dagdag sa, sa ulo yun.
<clears throat> Paano kung magkaanak sila ng asawa niya?
Hmm, yun na.
Oh, kawawa yung mga anak niya. Mases-, ma-set aside na. Hindi naman siguro ma-set aside. Ah, siyempre, ano din, ah, hati-hati na sa, ano, sa hati-hati na sa budget.
Budget pa nga mag-asawa, ganito.
Hmm.
<laughs>
Ayan, host madam, yan ang kanyang mga junakis. Be, pakita ka, be, kay ano. Ikaw, Pogi. Ayan, ayan, guys, yung, ito po yung bunso niya, host madam. Ito yung sabi mong ibibigyan mo ng uh, cellphone. Yan, sabi mo ibibigyan mo cellphone, host madam. Ito yung kanyang pangalawa. Kita mo, bastos ka.
Ayan, stop.
Hindi, bastos ka. Ano ba yan?
Yun.
Hmm. Yan guys, yan yung sinasabi nyo guys na ano, host madam. Pinuntahan ko talaga siya sila kasi gusto ko makita yung setup talaga guys. Gusto ko makita talaga guys.
Kala ko, joke lang eh. Talagang pupunta talaga si
Kung di ka pa na-subscribe, subscribe mo na yan. Like, share, and click the bell button. Thank you!